Kamusta sa inyong lahat? Ngayon, nais kong pag-usapan ang tungkol sa acute gastritis. Ang acute gastritis ay sanhi ng stress, mga painkiller na tinatawag na non-steroidal anti-inflammatory drugs, at infection ng Helicobacter pylori. At nais kong bigyang diin ang tungkol sa impeksyon ng Helicobacter pylori. Ano ito? Ito ay isang impeksyon na dulot ng bakterya na tinatawag na Helicobacter pylori. Ito ay maaring kumalat mula sa tao patungo sa tao sa pamamagitan ng malapitang kontak, sa pamamagitan ng laway, dumi, sa kontaminadong pagkain at tubig, at sa mga kagamitan na kontaminado ng bakterya na hindi nahugasan ng maayos. Ang mga risk factor ay ang masisikip na lugar o hindi malinis na supply ng tubig o masamang sistema ng paagusan ng dumi. Kaya't karaniwang nakikita ito sa mga umuunlad na bansa. Ang mga pasyenteng may impeksyon ng Helicobacter pylori ay lumalapit sa amin na may sakit sa tiyan na tinatawag na epigastric pain, pagsusuka, pagduduwal, kawalan ng gana, heartburn, o pagbaba ng timbang. May iba't ibang mga pagsusuri tulad ng endoscopic at non-endoscopic based na mga pagsusuri upang matukoy ang impeksyon ng Helicobacter pylori. Kapag nakumpirma ang impeksyon, pinapayuhan namin ang mga pasyente na tapusin ang isang kurso ng paggamot manon na karaniwang ibinibigay sa loob ng 2 linggo. Sila ay dumarating bilang mga anti-Helicobacter pylori kits. Para sabihin sa mga medical na termino, mayroon kaming bismuth-based quadruple therapy, clarithromycin-based triple therapy, levofloxacin-based triple therapy, at iba pa. At isang karaniwang bahagi sa mga terapiyang ito ay ang PPI. Ang PPI ay isang proton pump inhibitor. Inirerekomenda namin ang mga mas bagong henerasyon ng gamot na tinatawag na rabeprazole o esomeprazole, kasama ang iba pang mga antibiotic na kasama sa kit. Mahalaga na tapusin ang kurso ng therapy na ibinigay ng iyong doktor. Ang therapy ay karaniwang ibinibigay sa loob ng 2 linggo. Kahit na may symptomatic treatment, mangyaring huwag itigil ang mga gamot sa gitna at tapusin ang therapy dahil isa sa mga risk factor o komplikasyon na dulot ng Helicobacter pylori infection ay ang cancer sa tiyan. Karaniwan naming nakikita ang gastritis, ulcers, ngunit kung ito ay umabot sa sukdulan, maaari itong humantong sa cancer sa tiyan na maaring maiwasan sa pamamagitan ng sapat na paggamot. Salamat.